Maraming salamat sa gabos na nagtatabang sa tugang ko ta. Maski arog po kaining pagtios na pigdaanan niya, dakul man po ang nagtatabang samuya. Kaya hagad mi po ang pasasalamat sa inyo sa mga nagtatabang. Salamat po talaga.
Lagi mong tatandaan, love ka ni Santa Oli. Welcome to Oli Helps. Oli Oli lang. Oli Helps.
Always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Outreach, love, inspire, color, shine. Oli TV Year 1.
Like, share, and subscribe. Olinatics. Chars! Hello, hello, Olinatics. This is your ultimate real life Santa Claus, Santa Oli, and welcome to Oli Helps, kung saan ang Santa Oli nyo mamimigay na naman ng ngiti, saya, at blessing. At ngayong hapon nga, mga Olinatics, nandito po ako sa Barangay 59, Puro, Legazpi City upang mabigyan ng blessing si Ate Hilda. So ito ang kwento, mga Olinatics, sa pangalawang pagkakataon na to dito sa aking YouTube channel. Kung napanood nyo po ang kwento kung bakit naaksidente si Tatay Joker ng Barangay Balinad, Polangui, Albay. Ganon din po ang istorya nito ngayong hapon, mga Olinatics, dito sa Barangay Puro. Ito po si Ate Hilda ay nag-chat sa aming FB page. Ito po yon. So ayan, nakita nyo, mga Olinatics, siya po ay nag-chat sa aming FB page upang ang puntahan ni Santa Oli at mabigyan ng blessing kahit papano. Dahil ang kanyang asawa po ay, mga Olinatics, ay bedridden na, na hindi ko alam, mga Olinatics, kung ilang taon nang bedridden ang kanyang asawa. Ngayon ko pa lang malalaman. Ngunit, mga Olinatics, sa kasamaang palad, naka-schedule na siya dapat ngayong Sabado. Ito, dahil ngayon po is Saturday, in-schedule po talaga siya ng Oli TV na puntahan para mabigyan ng blessing. Kaso lang, mga Olinatics, kinuha na po siya ni Lord. Kinuha po na siya ng ating Panginoon. Hindi na po ako nahintay ng kanyang asawa. Dahil po dyan, mga Olinatics, hindi ko kinancel tong pagkakataon na to na kahit po wala na ang kanyang asawa, pumunta pa rin po ako dito para bigyan sila ng kanilang mga pangangailangan. Kaya, mga Olinatics, alamin natin ang buong kwento ng buhay ni Ate Hilda at kung bakit nga po nagkasakit ang kanyang asawa at ngayon nga po ay kinuha na po siya ng ating Panginoon. Sa family po ni Ate Hilda, condolence po. Galing sa akin at sa aking Oli TV family, nakikiramay po kami. Buong puso po kami nakikiramay sa inyong pamilya. At ayun nga, mga Olinatics, nandito na po si Ate Hilda. Kausapin na po natin siya. So, eto na nga, mga Olinatics, si Ate Hilda. Si Ate Hilda, mga Olinatics, nakilala ko siya sa Rockport. Sa Rockport po, sa bar dito sa Puro. Kasi one time, nagwalwal ang Santa Oli nyo, Charles. Tapos, nakita ko po siya doon, mga Olinatics. Ano ka po doon, Ate Hilda? Waiter?
Ay, waitress?
Dishwasher po. Dishwasher po, madam.
Ah, dishwasher ka po doon. Dishwasher po siya doon at lumapit siya sa akin, mga Kolinatics, tapos humingi po nga ng tulong. So, sa madaling sabi, sabi ko kay Ate Hilda, mag-chat siya sa aming FB page kasi i-schedule nga po namin siya na puntahan dito sa kanilang bahay. Kaso lang, hindi na po ako nantay ng asawa mo.
Oo nga po, madam eh. Namatay po siya ng Lunes ng gabi po.
Lunes po siya namatay. Anong pangalan po ni na asawa mo?
Ernesto po. Ernesto.
Si Kuya Ernesto. Ilang taon na si Kuya Ernesto?
51 po.
51. Ilan po ang anak niyo?
Apat po.
Apat. So, ano po, di ba ang sabi mo po dun, kaya ka humingi sa akin ng tulong nun at lumapit siya mismo, mga Kolinatics, sa nakausap ko nung gabi nun na, lumapit po siya sa akin at humingi siya ng tulong. Ang sabi niya po ay bedridden ang asawa mo po.
Yes, madam.
Ilang taon ang bedridden sana noon si
Kasi nagsimula po kasi, ano, nagsimula siya nung tatlong, apat na araw siya naglagot. Dinala kasi namin sa ospital noon. Tapos tinubuhan kasi siya noon kasi hindi siya nakakakain. Parang nilagyan pa kasi ng tubo sa ilong para makakain na siya.
Ano, nilagyan siyang tubo sa ilong para makakain.
Iyo po, para makakain. Tapos pag apat na araw na ata, yung nag-ano siya, yung parang di niya kinaya baga, madam.
Mm.
Lunes po siya namatay noon.
Pero, ibig sabihin po ate, dinala pa rin siya sa hospital.
Iyo po, pero ano, dapat iko-confine po ba sa madam doon? Kaya po, pinaalis po kami ng ospital. Hindi po daw siya pwede ipa-confine sa ospital.
Bakit daw?
Hindi ko rin po alam daw siya. Sabi ko nga, bakit di po ipa-confine? Kasi masakit po ga. Ayaw nila pa pang alas 12 ng madaling araw. Pinaalis na lang kami ng ospital. Ng BRTTH baga, madam.
Oo.
Doon kami pinaalis.
So, umuwi po kayong bahay?
Iyo, nag-ano ako ng tricycle para makauwi na lang po.
Ganon. Ibig sabihin, hindi na siya tinanggap sa hospital. Sa hindi niyo po alam na rason kung bakit hindi siya pina-admit.
Iyo po. Oo. Pero okay naman po yung mga CT scan niya at saka yung x-ray niya.
Ganon.
Ang problema lang sa kanya, hindi po kasi nakakakain ng maayos.
Oo. Di ba sabi mo po, ang pagkain niya is dala na sa host.
Oo, iyo po.
Sinishake mo po yon.
Iyo, dinishake ng hipag ko.
Tapos doon pinapadaan yung pagkain ng asawa mo po.
Iyo po. Iyo po.
Ngayon po, ilang taon na siyang bedridden si Kuya Ernesto?
Hindi kakaano lang po niya nung ano, nakaraang April lang po, madam. Kasi April lang po kasi siya nag-April.
April last year, 2023.
Oh, yung lumapit ako sa inyo, madam, nakakakain pa siya noon.
Mm.
Tapos yung kinabukasan, yun na yun, nag-ano sa dinala namin sa ospital.
Hindi. Ang ibig sabihin ko po ate, ilang taon na siyang bedridden? Ilang taon na yung sakit niya?
Ah, sakit niya. 1 year na po, ma'am.
Oo. Ah, 1 year na siya.
Iyo po.
So, ibig sabihin, 1 year na siyang bedridden na nakahiga, na inaalagaan mo na lang po.
Iyo, hindi na po siya, opo. Iyo po.
Kasal po kayo ni Kuya Ernesto?
Hindi po.
Hindi. Apat ang anak niyo.
Iyo po.
Asan po yung apat na anak niyo?
Ayan po yung isa. Tapos yung dalawa, tatlo po nasa galaan. Ito po yung bunso kong babae.
Ah.
Ayan po yung bunso mo. Ilan taon yung pinakapanganay?
17 po.
17. Ah, ano na, lalaki, babae?
Lalaki po.
Ah, so ikaw ngayon, nung mahigit isang taon na palang bedridden si Kuya Ernesto, ngayon po, di syempre hindi na siya nakakatulong.
Iyo po.
Ngayon po, ang tanging hanap buhay mo is maging dishwasher.
Iyo po, yun lang po ang pinatatrabahuhan ko.
Magkano naman po ang sahod ng isang dishwasher?
335 ang isang araw, sir.
Anong oras po ang pasok mo doon?
4:00, tapos minsan 1:00 ang uwi namin. Pag maraming hugasan, 1:00, kasi hindi pwede, hindi kasi pumapayag si madam na hindi nauubos yung hinuhugasan namin.
Oo. So, ganito po ang nangyari sa inyo, ano, Ate Hilda, kinuha na nga siya ng Panginoon. So, anong nararamdaman mo na, ano para sa'yo ang nararamdaman mo sa ngayon na kinuha na siya ng ating Panginoon?
Malungkot kasi ano, wala na siyang ano, kami, ako na lang mag-isa.
Ikaw na lang mag-isa. Ikaw na lang mag-isa tataguyod sa mga anak mo.
Madam.
Kakayanin?
Madam, kaya ko.
So, anong plano mo ngayon, ano, Ate Hilda, pag kailan ang libing ni Tata?
Mga Martes siguro, madam.
Mga Martes. Asan po ang, may mga magulang ka? Asan po ang mga magulang?
Nasa ano po, madam, taga Manila po ako.
Taga Manila.
Sa San Juan po.
San Juan din. Ibig sabihin po, taga Manila ka, si Kuya Ernesto po ang taga Bicol.
Iyo po. Nakilala po kami sa Cavite, tapos umuwi na lang po kami dito sa
So, pero may bahay po kayo dito?
Nakikitira lang po kami sa ano, sa may-ari ng lupa sa taas.
Nakikitira.
Parang ano, parang kami na yung nag-aano ng mga niyugan baga niya, madam.
Parang ano ka po doon, Ate Hilda, caretaker doon sa tinitirahan niyo?
Yes, ma'am.
So, ngayon ang plano po is, pag nailibing si Kuya Ernesto sa Martes, anong plano mo? Magbabalik ka agad sa trabaho or ano, magpapahinga muna?
Hindi, magtatrabaho ako. Pag ano, pagka tatlong araw, bagang pahinga bago bumalik sa trabaho.
Mm.
Babalik ko sa trabaho, madam, sa pero pagkakausapin naman natin ang hipag ko, yung may-ari niya.
Yung tinitirahan niya.
Oo.
Pero pag pinalis kayo, babalik ka na lang ng Manila.
Iyo.
Kasama mo po mga anak mo.
Yung iba, ibibigay namin ng mga pamangkin hipag ko.
Ilang taon ka na nga, Ate Hilda?
41 po.
41. Bata pa. Mag-asawa pa ulit?
Dai na, madam.
<laughs> Joke lang, pinapatawa lang kita.
Magtatrabaho ako, ma'am.
Ito pong, ano, binuburulan ng ano mo po, ng asawa. Kanino to pong bahay?
Sa hipag ko po, kay Ate Daisy.
Ah, sa hipag mo po.
Iyo.
Asan po ang ano, magulang ni Kuya Ernesto?
Ay, wala na po, ma'am.
Parehas na patay?
Patay na.
Mama, papa niya?
Iyo po.
Mga kapatid?
Ayan po yung mga kapatid niya.
Ah, ito po mga kapatid niya.
Ayan, nakakulay pink, tapos yung naka...
Mm.
O ganun pa rin, ganun pa man ang nangyari sa iyo, Ate Hilda, tumuloy pa rin akong pumunta dito sa inyo para nga kahit papaano mabigyan po kita ng mga pangangailangan nyo. So ano pa po mga pangangailangan nyo dito sa burol ng asawa mo?
Ano, madam, yung sa pagsasimbahan ng pag-gastos sa simbahan, pag-blessing ba ng simbahan, tapos service po.
Service niyo po galing dito. Saan po siya, saan po siya ililibing?
Hanggang Pawa po. Sa Pawa po.
So magkano daw po ang ano, ang jeep, ang babayaran sa jeep?
Asa sa Ate Ate Jess, magkano ba?
Ha?
Magkano po yung babayaran sa jeep?
Yung isa pong jeep, 1.5.
1.5. Ikaw po, kapatid ka po ni ano?
O, kapatid po niya.
Ako po ang naglakad ng ano niya.
Ah.
Yung service na lang po sa simbahan ang pinoproblema namin.
Bale po, 1.5 daw yung jeep na sasakyan.
Kasi po, yung sa kabaong niya tsaka yung sa ano, ayos naman po. Naglakad mi, nahingi kong tulong.
Kay Mayor po.
Apo.
Opo.
Yung ano na lang, yung problema na lang, yung sasakayan, tapos yung sa simbahan.
Magkano naman daw po yung, ay, yung misa. Magkano po ang misa sa simbahan?
1.5 daw po.
1.5 din po. Tapos 1.5 din yung sasakyan.
Yung sasakyan.
O, wag ka na mag-alala, Ate Hilda, kasi sagot ko na po yun.
Salamat,
Bibigyan ko po kayo ng pangsimbahan at pang-jeep.
salamat, madam.
Bali, 3,000. Sige, ako na pong sasagot nun. At may mga dala din po akong juice, cupcakes, pansit, tinapay, kape. May mga kape po dyan, Ate Hilda.
Salamat po, ma'am.
Para magamit nyo po gabi-gabi. Kasi sa Martes pang lubong, ngayon po is just, ay ano pa lang yun, Sabado pa lang yun mga Kaolinatics.
Yes, madam. Sabado.
So, ayun Ate Hilda, ganito man ang nangyari, siguro may dahilan ang Panginoon. Dahil sa mahigit isang taon na siyang, isang taon na po siya inalagaan ni Ate Hilda, no? Isang taon. Pero sa isang taon, hindi ka naman nakaramdam na pagod na ako, ganito, ganyan.
Hindi, madam.
Hindi naman. Kayang-kaya.
Minsan, sinasabi niya na dati yung nakakapagsalita, gusto niya mamatay. Sabi ko, wag ka mamatay kasi kami nga lumalaban tapos ikaw susuko ka na.
Totoo. Mm.
Gusto niya ginaganon leeg niya, gusto niya daw magpakamatay. Ko, wag! Kami lumalaban nga kami, ikaw susuko ka na.
Mm. Mahal na mahal mo po si Kuya Ernesto. Sobra. Actually, nararamdaman ko, Ate Hilda, eh, ano, darating yung araw na uwi ka, galing sa trabaho, wala na, wala na yung inaalagaan mo.
Nakakalungkot nga eh.
Oo. Darating sa point na maalala mo pa rin siya.
Iyo, kaya nga minsan lagi akong umuwi sa bahay kasi minsan nandun siya sa bahay, lagi ko siya nakikita sa bahay.
Oo. Pag wala ka po, sino nagpapakain kay Kuya?
Yung anak ko, minsan yung hipag ko po.
Mm.
So lahat pong kinakain niya is sinishake, biniblend, tapos pinapadaan sa tubo.
Iyo po. Iyo po.
Ilang taon na po siya, ay ilang months po siya nangyari nun? Kasi po, di ba ang pagkakalam ko, Ate Hilda, na-stroke siya ba?
Iyo po.
Na-stroke siya. Tapos, paka-stroke niya,
Ano na po siya, nagagana po. Dati kasi nakakalakad pa eh, tapos lahat ngayon, naghinto yung, parang huminto na yung lakas niya, hindi siya nakakalakad, lagi lang siya nakaupo dun sa higaan niya.
ano po yung mga, dati yung mga maintenance niya, naiinom niya din naman or hindi?
Iyo po.
Naiinom niya din naman.
Binibili pa lang ng iba.
So ngayon, alam ko sa mga oras nito at Ate Hilda, naririnig ka ng iyong asawa. Anong masasabi mo sa kanya?
Na gabayan na lang kami ng mga anak ko. Sa lahat-lahat.
Sa gabay, kailangan nyo ng gabay. Alam ko naman na nandyan lang yan si Kuya Ernesto, gagabayan ka niya, pati ang mga anak mo.
Alam ko po.
At ang masasabi ko lang po is, huwag tayo mawala ng pag-asa. Lahat, nangyari man po ito sa inyo, sa inyong pamilya, lahat po ito may kahulugan.
Iyo po, madam.
Siguro po talaga, hanggang doon na lang ang buhay ni Kuya Ernesto. Kaya po, galing po sa akin at sa aking Oli TV family, nakikiramay po kami sa inyo. Taos puso po kami nakikiramay.
Salamat po, madam.
At sa ganun pa din nga po, kasi hindi na po sana ito matutuloy mga Colinatics na pupunta ako dito. Kasi nang nalaman ko po, napatay na, sabi ko, sabihan mo po na condolence na lang, ganito. Pero, nag-expect ka pala na pupunta ako na kahit patay na po.
Oo po. Nag-expect po kasi ako pupunta ka.
Oh, so, nag-expect siya mga Colinatics, kaya tumuloy pa rin ako. So, pangalawa na tong nangyari sa YouTube channel ko, Ate Hilda, na nung noon may na-vlog din ako, may nakausap din ako, may na-interview ako na taga Polangui, patay din.
Ah, opo.
Napatay si Tatay Joker na ano siya, na aksidente, tapos namatay, pinuntahan ko pa rin. So ngayon, ito naman pangalawang pagkakataon na dapat iba-vlog ko sana mga Colinatics ngayong Sabado, kaso lang yun na ang naabutan ko, patay na ang kanyang asawa. So ganun pa din ang nangyari, laban lang po sa buhay, Ate Hilda.
Yes, madam.
Huwag mawala ng pag-asa. Ang lahat na nangyayari sa atin, ipasa Diyos po natin. Kasi wala pong imposible sa tao.
Madam.
Tapos, ayun, malungkot man talaga ang pangyayaring ganito na nawalan ka na ng asawa, nawalan ka na ng katuwang sa buhay, pero lumaban ka po para sa mga anak mo. Kasi maliliit pa ang mga anak mo. Yan lang po, mapapasalamat ako dahil kahit papaano nakatulong po ako sa inyo dito.
Salamat nga, madam, nakausap kita sa college. Nahiya pag ako lumapit. Pinilit lang pag ako ni Ate Jo at saka ni Hazel lumapit sa'yo.
Oo.
Kasi nga mga Colinatics, isang gabi talaga pumunta kaming Rockport, nagwalwal nga kami. Tapos
Naiya talaga ako, sabi ni Hazel, lumapit ka na. Naiya talaga ako.
Tapos nagtitilian sila pagdating ko, sabi, Santa Oli, Santa, nagtitilian sila. Tapos sabi ko, akala ko kung ano. Tapos sabi ko, hello po. Tapos mga mamaya, lumapit na ito sa akin, tinutulak ka nila, di ba?
Oo, pinipilit talaga nila ako.
Parang sabi niya, sige na, habang nandyan si Santa Oli. Tapos yun, nakausap ko po siya. Tapos eto na nga, sabi ko, okay, schedule ka po namin, ate, kung ganito, ganyan. Pag naka-schedule lang Sabado, ito na yung nangyari.
Iyo po.
Kaya, blessed ka pa rin.
Iyo po. Salamat, ma'am.
Oo, wag mo pong isipin na hindi ka blessed. Sa araw-araw, sa araw-araw na tayo nabubuhay, ay tayo ay binibless ni Lord. Kaya, don't lose hope. Ipasa Diyos po natin ang lahat na nangyayari dito sa atin. At kapit lang po sa taas.
Iyo po.
Mangarap, ituloy mo po ang mga pangarap mo, ate, para sa mga anak mo. At alam ko, nandyan si Kuya Ernesto para gabayan ka. Yun lang. Maraming maraming salamat po. Sagot ko na po ang simbahan, sagot ko na po ang jeep.
Salamat po, madam.
Welcome po. Alam ko, magagamit niyo to dito sa tuwing gabi. Ito po, may pansit, may tinapay, tsaka yung, ayun po yung mga juice sa cakes.
Iyo po. Salamat, ma'am.
At ito po, yung sa simbahan tsaka sa jeep.
Salamat, madam.
Welcome po. So ito pa po, sa inyo pa po. Nandito na po yung kape, juice, kape. Nandiyan na po lahat.
Salamat, madam.
Ayun po, uwi na po ako ate at hindi na po ako magtatagal. Again, salamat din po sa inyo at nakilala ko po kayo.
Salamat po ulit. Salamat po ulit, madam.
Opo.
Maraming maraming salamat sa inyo sa tulong niyo po sa binigay sa akin. Kahit paano po, nakaano po yung tulong niya para sa asawa ko.
Maraming salamat sa gabos na nagtatabang sa tugang ko ta. Maski arog po kaining pagtios na pigdaanan niya, dakol man po ang nagtatabang samuya. Kaya hagad mi po ang pasasalamat sa inyo sa mga nagtatabang. Salamat po talaga.
So ayun nga mga Kulinatics, narinig po natin ang kwento ni Ate Hilda at ang kanyang asawa na kinuha na po ng Panginoon na si Kuya Ernesto. Ganun pa man, ang masasabi ko lang po Ate Hilda, laban lang sa buhay, kapit lang po sa taas at huwag mawala ng pag-asa. Lahat ng mga pangyayari dito sa mundo ay may mga kahulugan po yan. Kinuha man po siya ni Lord, alam kong gagabayan ka po ni Kuya Ernesto. Pati na rin ang iyong mga anak, pati mga kapatid ni Kuya Ernesto. God bless po sa lahat at huwag po tayong mawala ng pag-asa. So ayun mga Kulinatics, tapos na po ako mamahagi ng blessing dito sa pamilya ni Ate Hilda at ni Kuya Ernesto. Maraming maraming salamat po. Sana na-inspire ko na naman po kayong makapagbigay ng blessing kahit mapano sa ating kapwa. Maliit man yan o malaki, malaking puntos na yan sa taas. Kaya huwag po tayo magdalawang isip na mag-share ng blessing sa ating kapwa. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe. At always remember, be happy, no bashing, bawal ang nega, and share your blessing. Dahil love na love po kayo ni Santa Oli. Galing po sa aking puso. I love you all. Oli-oli lang. Mwah.